Hi, this is Danreb Lugtu. Ngayon, papakita ko sa inyo paano pataasin ang internet connection natin lahat. Ito yung una. Pasok. Password. Ngayon, nandito na tayo. Configuration. Ngayon, hindi ko pa nasabi sa inyo ito. Ba pinataas ko rito? Actually nga, ito eh. Ito yung ginawa ko kanina. Ayan. Nagbawas siya kasi wala naman sakto dito yun eh. So, ganun lang yun. Ito na siya. Pero malakas din yan ah. Kahit nagbawas. Kasi wala naman sasakto dito eh. Sasakto. Ngayon, yung kanina, wala yun. Ay, pwede rin yun. Pwede magamit yun. Ito, pangalan. Pwede mo pangalanan ito ng iba. Yan. Yan. Ito, wala yan. Basta lahat na nga lang. Papakita ko na sa inyo. Lahat. Yan. Yan. Ayan, ito na. Okay. Ayan. Bilis na to. Ethernet, ito yung Ethernet. Ayan. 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 Ayan yung pagpipilian. Okay. O, Danreb Lugtu. And good night sa inyong lahat. Sana mag-enjoy kayo sa pinakamalakas na internet connection. Siyempre, dito lang yan sa Wi-Fi Network Center. Kasama ng Square Enix Lugtu Danreb Network Center. Yan lang. At wala nang iba.